Ah, madalas nating marinig, di ba, yung tungkol sa kahirapan, na ugat daw ng maraming problema. Pero ah, naisip mo na ba kung paano um, kapag pinagsama yung kahirapan at yung pagiging bata pa, eh nagiging mas delikado? Yung parang nagiging mas vulnerable yung mga menor de edad sa, alam mo na, pagsasamantala. May isang kaso tayong susuriin ngayon na ah, nagpapakita talaga nitong masaklap na realidad. Ngayon, sisirin natin itong desisyon ng Korte Suprema sa kasong People of the Philippines laban kay Filipina Echanis. Ang G R number nito ay two seven two nine seven four. Yung source natin dito ay yung mismong desisyon ng Second Division ng Korte Suprema. Medyo bago-bago pa ito. At ang mission natin dito sa ating paghimay, busiin natin yung mga detalye, intindihin yung mga legal na basehan, saka suriin yung mga implikasyon, lalo na sa usapin ng qualified trafficking kung saan, yun nga, mga bata ang biktima. So ang tanong siguro para sa ating lahat, paano nga ba talaga pinapatunayan sa korte ang ganitong krimen? Lalo na kung ah, parang tagong-tago yung pangyayari, tapos yung mga biktima sa bata pa, parang walang ibang mapuntahan. Simulan natin siguro sa ah, mga karakter. Sino-sino ba ang involved dito? Ang akusado si Filipina Echanis. Siya yung may-ari ng isang videoke bar. Yung kaso niya, qualified trafficking in persons. Tatlo daw na minor de edad yung biktima, pero dalawa lang yung um, nakapagtestigo. Tatawagin natin silang A A at B B B para protektahan yung identity nila, di ba? So sino ba sila? Sina A A at B B B. Pareho silang seventeen years old nung mangyari ito, nung two thousand thirteen. Imagine, seventeen. At pareho silang tumigil mag-aral. Bakit? Dahil sa hirap ng buhay. Si A A, yung tatay niya, meat vendor lang daw, kumikita ng mga ah, P H P three hundred kada linggo. Grabe. Si B B B naman, construction worker yung tatay. So klaro talaga galing sila sa um, pamilyang talagang kapos. Okay, so January nineteen, twenty thirteen, may lumapit daw sa kanila isang alias Melanie, ang alok. Trabaho. Waitress daw o entertainer sa isang kantin. Tapos ang pangako, malaki daw ang kita. Si Melanie pa yung nagbayad ng pamasahe nila papunta dun sa destinasyon. Tapos may bilin pa raw, magpaganda daw sila para mas kumita. Siyempre, para sa dalawang bata na gustong makaahon, parang ang ganda pakinggan, di ba? Opportunity. Pero kinabukasan, pagdating nila, January twenty, iba yung nadatnan nila. Hindi pala kantin. Videoke bar. Si Filipina Echanis mismo yung sumalubong. Pinakain sila, tapos pinatira sa isang kwarto sa likod ng bar niya. Doon na rin inexplain yung totoong trabaho. Hindi simpleng waitress. Kailangan daw magsuot ng sexy. May iksing shorts, spaghetti strap, Tapos samahan yung mga customer. Upo, inom, hikayatin umorder. May komisyon pa nga raw eh, fifty pesos kada P H P one hundred fifty na order.
At ah, hindi lang yun, hindi lang pag-upo at pag-entertain. Dito na pumasok yung mas mabigat na aspeto. Sinabi daw mismo ni Filipinas sa kanila na um, pwede silang i-take out ng customer. Alam mo na ibig sabihin nun? Para sa sex?
Mm.
Kapalit daw ng bar fine, yung bayad na yon direkta daw kay Filipina mapupunta. Yung kikitain naman ng babae doon sa customer, bukod pa yon, depende na sa usapan nila. Saka pag walang customer sa loob, kailangan pa nilang lumabas ng bar. Suot pa rin yung sexy na damit para mangakit, manghila ng customer papasok.
Mm.
Grabe.
Nakakakali, grabe, nakakakilabot. Isipin niyo sitwasyon, ano? Dalawang seventeen years old, malayo sa pamilya, tapos ganyan yung pinapagawa. Siyempre, matakot sila, gusto na nilang umuwi. Pero yun nga, paano? Walang pamasahe.
At hindi lang walang pamasahe.
Ay, oo nga pala. Yung utang?
Tama. May utang pa sila doon kay Melanie para doon sa pamasaheng ginastos papunta. So parang natrap sila. Ito yung tinatawag minsan na debt bondage, di ba? Isang paraan din yan para makontrol yung biktima.
So napilitan sila, walang choice?
Oo, napilitang magtrabaho. Gumamit pa nga sila ng mga alias eh, para maitago kung sino talaga sila. Tapos, ang trabaho, seven days a week, walang pahinga, at yung araw-araw na experience nila, umupo kasama ng mga customer, madalas, mas matatanda, makipag-inunan, makipagkantahan, manigarilyo kasama sila. At yung masahol pa, hinayaan daw silang hawakan, may umaakbay, humahalik. Yung iba, umaabot pa sa paghipo sa dibdib nila sa masiselang bahagi ng katawan.
Grabe. At si Filipina, nasan siya habang nangyayari yon?
Ayon sa testimonyo, laging nandun si Filipina. Siya yung cashier eh. So nakikita niya, alam niya yung nangyayari.
Okay, so lumipas yung halos dalawang buwan, tapos nung March three, twenty thirteen, dito na pumasok yung pulis. May isang concerned citizen, buti na lang, na nag-report sa P N P C I D G tungkol nga doon sa mga nangyayari sa videoke bar ni Filipina. Agad namang umaksyon yung C I D G. Nagplano sila ng entrapment operation, saka rescue operation na rin para sa mga babae.
Oo, nagbuo sila ng team. Dalawang pulis, sina S P O one Dimano at ah, isa pang kasama niya, sila'y magpapanggap na customer, poser customer. Tapos may mga backup sila sa labas, sina S P O three Duldulao at si S P O two Guillermo, siya yung tatanggap ng signal. Naghanda rin sila ng pera. Isang P H P one thousand pesos na minarkahan nila. Ito yung gagamitin para sa bayad daw sa bar fine.
Paano nangyari yung operation mismo?
Pumasok yung dalawang pulis na nagpapanggap. Umorder muna ng inumin para natural. Tapos, may lumapit daw na entertainer sa kanila. After some time, pumayag daw yung babae na sumama kay S P O one Dimaano sa labas. So, lumapit si S P O one Dimaano kay Filipina na nandun sa cashier, inabot niya yung mark na one thousand pesos. Bayad daw para maisama yung babae. Tinanggap naman daw ni Filipina yung pera. May sinulat pang araw sa isang logbook. Pagkatapos nun, tumawag si S P O one Dimaano kay S P O two Guillermo. Yun na yung signal.
Yun na, pagka-receive nung signal, pumasok na yung arresting team. Inaresto nila si Filipina Echanis on the spot. Na-recover nila yung marked money mula sa kanya. Pati yung logbook, nakuha rin. Importanteng ebidensya yun. At syempre, ang pinakaimportante, nailigtas nila yung mga babae dun sa bar. Kasama na sina A A A at B B B.
May dagdag pa palang detalye galing sa mga biktima, ano? Sabi ni A A, pinagbawalan daw sila ni Filipina na umalis basta-basta. Kailangan daw magbayad ng P H P three hundred kung gusto nilang lumabas, kahit saglit lang siguro.
Tapos, si B B B naman, dinagdag niya na kahit yung bayad daw ng customer para dun sa serbisyo mismo ng entertainer, yung P H P five hundred, eh kay Filipina din daw napupunta lahat.
So, talagang kontrolado sila. Pati kita nila, kontrolado.
Siyempre, sa korte hindi naman basta aamin si Filipina, di ba? May depensa siya, tinanggi niya lahat. Oo daw, may-ari siya ng videoke bar. Pero ang business lang daw niya, nagsiserve ng inumin at pagkain. Yun lang. Saka, dinedeny niya na nakilala niya sina A A at B B B noong January twenty. Kasi daw, imposible yun. Nakakonfine daw siya sa ospital nung mga araw na yun.
Ah, may alibi siya.
Oo. Tapos, tungkol naman dun sa entrapment nung March three, ang version niya, nagbayad lang daw yung dalawang customer ng one thousand pesos para sa bill na P H P nine hundred lang naman. Tapos bigla na lang daw siyang hinuli. Walang bar fine na nangyari ayon sa kanya. Kinonfirma pa ito ng dati niyang live-in partner si Arnulfo, sumuportahan yung alibi sa ospital.
Okay, so magkaiba talaga yung versions. Testimonya ng mga biktima at pulis versus yung pagtanggi ni Filipina at ng partner niya. Dito na papasok yung ah, pag-weigh ng korte, ano?
Exactly. Dito na natin titingnan yung naging hatol ng Regional Trial Court or R T C. Noong June nine, twenty twenty-one, lumabas yung desisyon. Guilty. Napatunayang guilty si Filipina Echanis sa krimen ng qualified trafficking in persons. Qualified kasi nga menor de edad sina A A A at B B B.
Hindi siya na-convict for large-scale trafficking kasi dalawa lang yung biktima na nag-testify sa korte. Kailangan kasi at least tatlo para maging large-scale.
Anong naging basehan ng R T C sa pagsasabing guilty siya?
Mas pinaniwalaan ng korte yung mga testimonyo nina A A A at B B B. Sabi ng R T C, klaro daw, detalyado at consistent yung mga sinabi nila. Mas matimbang daw yun kumpara sa simpleng pagtanggi lang ni Filipina. Lalo pat, unang-una, siya yung may-ari. Pangalawa, nandun siya mismo nung entrapment. Pangatlo, siya yung tumanggap ng mark money. So, ang hatol, reclusion perpetua or LifeImprisonment. Tapos, multang P H P two million.
Grabe yung parusa. May danyos pa ba?
Meron, moral damages na five hundred thousand at exemplary damages na one hundred thousand para sa bawat biktima. Plus, interest pa yon.
Ang bigat na. Pero syempre may appeal pa yan, di ba? Ah, umakyat pa sa Court of Appeals si Filipina. Anong sabi ng C A?
Kinatigan, kinatigan ng Court of Appeals yung hatol ng R T C. Yung desisyon ng C A lumabas noong October seventeen, twenty twenty-three. Sabi ng C A, tama yung R T C, napatunayan talaga lahat ng elemento ng qualified trafficking. Malinaw daw na ginamit ni Filipina yung pagiging bata at yung kahirapan nina A A at B B B para ma-exploit sila.
Eh, yung sinasabi niyang inconsistencies daw sa testimonya.
Sabi ng C A, minor details lang daw yun. Hindi raw material, hindi nakaapekto sa credibility ng mga biktima. Ang importante daw, consistent sila sa pagtukoy kay Filipina bilang siya yung nasa likod ng lahat sa pag-recruit, pagkukop at pag-exploit sa kanila.
Okay, sige. Let's unpack this, kumbaga. Pasok tayo sa legal analysis. Sabi niyo, napatunayan lahat ng elemento. Ano-ano nga ba ulit yung mga yon based sa batas natin, yung ah, R A nine two zero eight as amended by R A one zero three six four?
Oo, napaka-importante niyan para maintindihan natin yung basis ng conviction. Tatlo yung major elements ng trafficking. Una, yung act or gawa. Ano yung ginawa? Pwedeng recruitment, transport, transfer, harboring, pagkukop, o receipt, pagtanggap ng tao. Dito sa kaso, halos lahat yan present, di ba? Si Melanie nag-recruit, nag-transport. Si Filipina nag-harbor, nag-receive sa bar niya. Pangalawa, yung means or paraan. Paano ginawa yung act? Pwedeng may threat, force, coercion, abduction, fraud, deception, pandaraya, abuse of power or position, or taking advantage of vulnerability. Dito, kitang-kita yung deception. Inalok ng trabahong waitress, pero iba pala. Abuse of position, siya yung may-ari ng bar eh. At lalo na yung taking advantage of vulnerability, menor de edad sila, mahirap. Pangatlo, yung purpose or layunin. Para saan yung act and means.
Dapat para sa exploitation. Kasama dyan yung prostitution, sexual exploitation, forced labor, slavery, et cetera. Dito, malinaw na ang purpose ay sexual exploitation at prostitution.
Pero dun sa means, yung pangalawang elemento, may mahalagang sinabi yung Korte Suprema, lalo na kapag bata yung biktima. Tama ba?
Tama ka. At ito, napaka-critical nito. Under the law, kapag ang biktima ng trafficking ay menor de edad, seventeen years old pababa, hindi na kailangang i-prove ng prosecution yung elementong means.
Ah, so kahit walang threat of force basta bata.
Exactly. Kahit walang malinaw na deception or abuse of power na mapatunayan, basta ang biktima ay bata, presumed na na-meet na yung elementong means. Bakit? Kasi itinuturo ng batas na ang bata, dahil sa edad niya, ay inherently vulnerable. Hindi siya makakapagbigay ng tunay at valid na consent sa anumang uri ng exploitation.
Kahit sabihin pa nung bata na pumayag siya.
Kahit pa, hindi valid ang consent ng bata pagdating sa trafficking. Yung edad pa lang nila sapat ng pruweba ng kanilang vulnerability at ng kawalan nila ng kakayahang protektahan ang sarili nila mula sa exploitation. Napakalakas na proteksyon niya ng batas para sa mga bata.
Oo nga, ang lakas nga. Ngayon, dun naman sa vulnerability, bukod sa pagiging menor de edad, paano pa ito tiningnan ng korte? Nabanggit mo yung kahirapan kanina.
Oo, pinalawig pa ng korte yung konsepto ng vulnerability. Hindi lang ito tungkol sa edad o physical disability. Based sa mga naunang kaso tulad ng People versus Celis, ang isang tao ay maituturing na vulnerable kung dahil sa kanyang personal, situational, or circumstantial condition, eh wala siyang ibang makitang tunay at katanggap-tanggap na alternatibo kundi sumailalim sa pang-aabuso. Kasama dyan yung um, kawalan ng trabaho, kahirapan, pagiging isolated o nasa malayong lugar. Dito kay A A A at B B B, yung matindi nilang kahirapan na siyang nagtulak sa kanila na huminto sa pag-aaral at maghanap ng trabaho sa murang edad ay itinuring na pre-existing vulnerability. Ito yung sinamantala ni Filipina. Kumbaga dahil desperado sila, mas madali silang na-target at na-manipulate.
Malinaw na yun, yung act at means. Yung pangatlo naman, yung purpose of exploitation. Paano nga ba ito napatunayan? Sabi mo kanina, hindi kailangan ng actual na sex act. Sabi naman ni Filipina, inumin lang daw binibenta niya.
Magandang punto yan. Dito papasok yung legal definition ng prostitution at sexual exploitation.
Sa ilalim ng R A nine two zero eight, ang prostitution ay hindi lang yung actual na pakikipagtalik kapalit ng bayad. Kasama na rin yung pag-aalok o pag-facilitate ng sexual intercourse o ibang mahalay na gawain, lewd conduct, kapalit ng pera o ibang konsiderasyon. Ang sexual exploitation naman, nangyayari kapag ang isang tao ay napapasok sa prostitution o iba pang sexual activities gamit nga yung mga means na nabanggit natin o sinasamantala yung vulnerability.
So, anong ebidensya ang ginamit para masabing may purpose of exploitation dito?
Marami. Una, yung testimonya mismo ni na A A A at B B B. Yung pagpapasuot sa kanila ng sexy, pagpapaupo at pagpapainom kasama ng customer, yung pagpayag na mahawakan sila, at lalo na yung explicit na sinabi ni Filipina na pwede silang i-take out kapalit ng bar fine na sa kanya ibabayad. Malinaw na alok yon para sa sexual purpose. Pangalawa, yung resulta ng entrapment. Yung mismong pagbabayad ng poser customer ng bar fine kay Filipina para makuha ng babae. Direktang ebidensya yon ng transaksyon para sa sexual exploitation. Hindi kailangan hintayin ng may mangyari pang sexual act. Sabi nga sa mga kaso tulad ng People v. Rodriguez at Santiago v. People, sapat na yung testimonya ng minor de edad at ng mga pulis sa entrapment. At inuulit sa People v. De La Cruz, hindi requirement ang actual sexual intercourse. Ang gravamen, yung pinakadiwa o pinakabuod ng krimen, ayun naman sa People v. Stolinolo. Ayun yung mismong recruitment, transport, harboring o paggamit sa tao para sa layunin ng sexual exploitation. Yung mismong pag-treat sa kanila bilang commodity for sex, yun na yung krimen.
<clears throat> Mukhang talagang solid nga yung kaso ng prosecution. Pero huling tanong sa analysis, paano yung kredibilidad? Paano sinigurado ng korte na totoo yung sinasabi ng mga bata laban sa pagtanggi ni Filipina?
May mga sinusunod tayong legal principles dyan. Unang-una, yung trial court judge, siya yung pinakamakakapagsabi kung kapani-paniwala ba ang isang testigo o hindi. Kasi siya yung direktang nakita, nakarinig sa kanila sa witness stand, yung kilos nila, tono ng boses, lahat yon. Kaya kapag ang findings ng trial court tungkol sa credibility ay sinang-ayunan pa ng Court of Appeals, bibihira na itong baguhin pa ng Korte Suprema. Mataas na respeto ang binibigay dyan. Pangalawa, may doktrina talaga na ang testimonya ng isang batang biktima, lalo na sa mga kaso ng sexual abuse or exploitation, ay binibigyan ng special weight. Sabi nga sa kasong People versus Ronquillo, youth signifies truth. Parang sinasabi na ang mga bata, karaniwan, hindi sila magsisinungaling tungkol sa mga ganitong bagay na traumatiko.
May point.
At dagdag pa sa People v. Tulagan, bihira daw na ang isang bata ay gagawa-gawa lang ng kwento tungkol sa ganitong klase ng abuso dahil sa kahihiyan at trauma na dulot nito.
Maliban na lang kung may malinaw na masamang motibo para magsinungaling na wala namang nakita dito sa kaso. Kaya mas pinaniwalaan talaga ng mga korte ang salaysay nina A A A at B B B.
So, kung titingnan natin yung mas malaking picture, ano yung sinasabi nitong kaso tungkol sa lipunan natin? Ano yung, kumbaga, takeaway natin dito?
Napakalaki ng sinasabi nito. Unang-una, kitang-kita yung brutal na koneksyon ng kahirapan at human trafficking. Yung mga kabataan na galing sa mahirap na pamilya, sila talaga yung nagiging pinaka-vulnerable, pinakamadaling matarget ng mga traffickers na nangangako ng magandang buhay. Pangalawa, pinapakita nito kung gaano kahalaga yung batas natin, yung R A nine two zero eight as amended by R A ten three six four. Isa itong malakas na sandata para protektahan yung mga nasa laylayan, lalo na yung mga bata. At pangatlo, syempre, hindi sapat na may batas lang. Kailangan ng masigasig na implementasyon. Yung ginawa ng P N P C I D G dito, yung entrapment operation, napaka-critical nun para mapanagot si Filipina at mailigtas sina A A at B B B. Pero higit sa lahat, siguro tinuturuan tayo nito na kailangan nating tingnan yung mga ugat ng problema. Bakit ba may mga batang napipilitang kumapit sa patalim? Yun yung mas malaking tanong na kailangan nating harapin bilang lipunan.
Oo nga, talagang maraming anggulo itong kaso na ito. Maraming mahahalagang legal principles din ang na-highlight.
Tama? Para lang ma-summarize natin para sa ating mga tagapakinig, ito yung mga key legal doctrines o prinsipyo na naging crucial sa desisyon. Una, qualified trafficking in persons. Kapag minor de edad ang biktima, qualified ang trafficking at ang parusa ay LifeImprisonment. Malinaw yan sa Section six A ng batas. Pangalawa, elements of trafficking. Yung tatlo, act, means, purpose. Pero tandaan, kapag bata ang biktima, hindi na kailangan patunayan yung means. Automatic na yon. Pangatlo, vulnerability. Ang pagiging bata ay sapat ng patunay ng vulnerability at ang pagsamantala sa kahinaan ng biktima dahil sa edad, kahirapan o ibang sitwasyon ay isang paraan ng trafficking. Pang-apat, gravamen of the offense. Ang pinaka-esensya ng krimen ay yung recruitment, transport o paggamit sa tao para sa exploitation. Hindi kailangan ng actual sexual act para makonvict. Panglima, credibility of child witnesses. Binibigyan ng mataas na pagkilala at bigat ang testimonya ng mga batang biktima ng abuso.
At pang-anim, sufficiency of evidence. Sapat na ang consistent na testimonya ng mga biktima, corroborated ng ebidensya mula sa lehitimong police operation tulad ng entrapment para sa conviction.
Napakalinaw na mga prinsipyong yan, salamat sa paglalatag niyan. Ngayon, bago tayo magtapos, iiwan namin sa inyo, sa ating mga tagapakinig, itong isang mahalagang tanong para pagnilayan. Yung pagpaparusa kay Filipina Echanis at sa iba pang katulad niya, mahalaga yon, walang duda. Pero, ano pa kaya yung mga mas pangmatagalan at mas malalim na solusyon na kailangan ng ating lipunan? Paano natin tutugunan yung mismong ugat ng problema, yung kahirapan, yung kawalan ng oportunidad, na siyang nagtutulak sa mga kabataan tulad ni na A A A at B B B na maging target ng trafficking? Ano yung pinakatumatatak sa'yo sa usapan natin ngayon? May mga insights ka ba o tanong na nabuo? Gusto naming marinig yan.
Oo nga. Sa madaling salita, sinuri natin yung kaso ni Filipina Echanis. Nakita natin kung paano napatunayan ang qualified trafficking dahil menor de edad yung mga biktima. Tiningnan natin yung konsepto ng vulnerability, yung bigat ng testimonya ng bata, at kung paano pinapapatunayan ang exploitation kahit walang direct evidence ng sex act.
At kung gusto nyo pa ng mas maraming pangganitong malalimang pagsusuri sa iba't ibang kaso at issue, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Deep Dive. Muli, ang pinagbasehan ng ating talakayan ngayon ay ang desisyon ng Korte Suprema ng Pilipinas sa G R number two seven two nine four, People of the Philippines laban kay Filipina H N S. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsama sa amin sa pagsisid na ito. Hanggang sa susunod.